Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Ano-ano pa ba yung iba pang mga physical symptoms na naramdaman ko noong ako ay nagkaroon ng anxiety? Una guys ay ang headache. Ang headache ko guys, dire-diretso dati. Kahit na mag-take ako ng pain reliever, para mga gamot para sa sakit ng ulo, hindi siya tumitigil, dire-diretso siya. Meron yung iba, minsan okay ako, pero after a while, meron na naman akong sakit ng ulo. And then next one is yung migraine, yung matinding sakit na, matinding sakit ng ulo. Na tipong sensitive na ako sa liwanag, sa ingay, ganon katindi guys. And the next one is yung tinatawag nilang brain zap, yung parang kinukuryente, yung biglang may parang kukuryentehin yung ulo. Ganon naramdaman ko yun guys. And then, pang-apat yung ano, numbness. Numbness, guys, naramdaman ko yung numbness ko noon sa kamay. Pero masaklap yung nakaramdam ako ng numbness sa panga, sa mukha. Minsan, pati kalahati lang ng mukha, naramdaman ko yung numbness, yung sobrang takot ko noon, nagkakaroon ako ng panic attack. And then next one is yung tingling, yung gumagalaw-galaw, yung para may ano, meron siyang gumagalaw-galaw yung muscles mo. Ganon. Minsan nararamdaman ko yun sa lips, minsan sa iba-iba part ng katawan ko nararamdaman ko yun. Tapos yung facial twitching. Yung facial twitching guys sa mukha, matindi guys, yung parang feeling mo meron kang mapaparalyze ka ganon. And then, yung iba guys, naramdaman ko yung eye pain. Nagkaroon ako ng eye pain. Dahil sa eye pain guys, nagkaroon ako ng sensitive sa light, sensitive sa ilaw, sensitive sa araw, sensitive sa liwanag. Nang dahil doon, nagkaroon din ako ng, pumunta ako sa ophthalmologist, optometrist, and then after few months ulit, bumalik ulit ako just to make it sure yung mata ko. Dahil sa sobrang sensitive ko noon guys, gumagamit ako ng sunglasses sa loob ng bahay. Pagka nanonood ako ng TV noon, hindi ko kaya, inihinto ko na, pati pag cellphone, hindi ko kaya dati mag-cellphone. Sa sobrang impact sa akin nung liwanag. So, nagiging sensitive, sobrang sensitive dati ng mata ko. And the next one, yung vision changes. Ito guys, medyo nagpapanik ako dati pag nagkakaroon ako ng vision changes. Kasi yung pagtingin ko minsan, may mga tinitingnan ako and then minsan parang mayroon siyang snow yung tinitingnan ko, parang Feeling ko, yung tinitingnan ko parang hindi totoo. Para siyang merong plastic. Alam mo yun, yung kung meron kang face shield dati, ganun yung tingin ko dati na parang may cover yung mata mo and then titingin ka. Ganun katindi, guys. And then yung blurry vision. Nagkaroon ako ng blurry vision up until now. Pagka umaatake yung mga physical symptoms ko, nagkakaroon ako ng blurry vision. Which is, noon dati, inaano ko sa mata ko, kailangan pa-check up ko ulit, inuulit-ulit ko. Kasi yung blurry vision ko, affected siya sa pag meron kang anxiety. And then next one is yung burning sensation. Sobrang hirap, guys, nung nagkaroon ako ng yung mga burning sensation kasi minsan nararamdaman ko siya sa dibdib, sa likod, sa mukha, sa kamay. Minsan guys, pag sa kamay, natatakot ako kasi sa kamay tapos sa dito sa mga braso, ganyan. Natatakot ako dati. Sa sobrang takot ko, yun, nagpa-panic attack ako. And then next one is yung dry mouth. During the time na matindi yung anxiety ko, nagkakaroon talaga ako ng dry mouth dati. Sabi ko dati, parang magbabalat na yata yung labi ko, ganun. Ganun ako nagkaroon ng anxiety. Dati hindi ko pa alam na may anxiety ako, pero lahat ng mga binanggit ko, guys, na mga physical symptoms na naramdaman ko, ang dami, guys. And then next one is yung tooth pain. Yung tooth pain, guys, yung pananakit ng ngipin ko dati. Ang akala ko masakit talaga yung ngipin ko. Pero kasama siya sa gums, sa ears, magkakarugtong kasi yan, guys. Pagka may anxiety ka, naapektuhan yung ano mo, yung any part ng katawan mo. So yung pananakit ng ngipin ko naapektuhan hanggang sa ulo. Ganon, ganon katindi. And then, yung panga sa jaw pain, nagkaroon ako ng jaw pain dito. Minsan feeling ko sa ngipin, minsan jaw, yung panga. Sumasakit yan. Kasama yan hanggang sa tenga. So, nang dahil doon, nagpupunta ako sa ENT dati dahil parang affected yung tenga ko, yung ganon. And then, next one is yung hair loss. Dati, tinitignan ko, parang ang daming nalalagas sa buhok ko dati, ganon. Nung time na kasagsagan ng anxiety ko, yung unang taon ko sa anxiety, dati may mga nalalagas din sa buhok ko dahil sa yung plancha, kaka kulay ng buhok, kakapunta sa salon. Pero nung time na may anxiety ako, matindi yung hair loss ko dati. So, natatakot din ako dati kasi alam niyo na pag hair loss medyo parang iba, di ba? So, anyways, and then susunod yung tinnitus, yung ringing in the ears. Nagkaroon ako ng pag-uugong sa tenga. Yung una kong naramdaman, guys, yung pag-uugong ng tenga, sobrang panic ko talaga na gusto ko pumunta na ako sa ENT yung madaling araw na naranasan ko yun. Kasi parang nag 24/7 kong dinanas yun sa unang Time sa unang araw na naranasan ko yung ringing in the ears, yung pag-uugong sa tenga ko. Hindi ko alam na part pala yun ng anxiety. And then next one is yung pressure sa tenga, yung ear pressure na tinatawag nila. Yung pressure dito sa tenga guys, minsan dito, minsan dito sa kabila. So kabilaan sila, minsan isa lang, minsan yung dalawa. Sa totoo lang guys, nung nagkaroon ako ng ear pressure, medyo takot ako nun, hindi ako makatulog kasi ang bigat guys, sa sobrang hindi ka rin makakain masyado kasi iniisip ko yung sa tenga ko. Dati nga nagpupunta ako sa ENT and then sasabihin ng doktor sa akin na yung loob ng tenga ko walang damage, okay siya, pinapakita pa sa monitor o walang anything na damage sa loob. Pero nagtataka ako kasi sobrang pressure ng tenga ko, sobrang sakit. And then dati sabi ko, ay yung siguro kakalinis ko ng cotton buds. So yung ganun na thinking ko dati, parang hindi ko matanggap kasi pumunta ako sa ENT, tatlong ENT yung pinuntahan ko just to make it sure na wala talagang damage yung tenga ko. And then yung dizziness. Yun guys, sa ibang video ko nabanggit ko, yung dizziness guys, yung pagkakahilo. Sobrang matindi sa akin yung impact niyan. Yung pagkakahilo. Hanggang ngayon, pag na-stress ako, meron akong pagkakahilo. Ang hirap guys kasi noon, noong naramdaman ko yung hilo, noong unang taon ko guys, hindi ako makalabas ng bahay sa totoo lang. Hindi ako makapunta ng CR mag-isa. Yung iba guys, nagsasabi sa akin, yung ibang mga nagko-comment sa akin, totoo yan guys, dinanas ko. Hindi ako makaligo dati kasi hindi ako makapunta ng CR. Kahit umihi ako dati, kailangan aakayin ako kasi feeling ko tutumba ako. Yung pagligo guys, very challenging sa akin dati. Pero na-overcome ko yun. Nung na-overcome ko, medyo may mga doubt pa rin ako kung bakit nangyayari yun. Matindi guys, hindi ako makaligo, hindi ako makapag, pag pupunta na ako ng CR, nangangatog na yung tuhod ko. So dati, sinasamahan ako dati na mag-CR, sinasamahan ako na maligo. And then, nagtagal din yun guys, hindi lang isang araw, tatlong araw. Medyo weeks nung nangyari yun sa akin. Yung unang taon ko, mahabang nilakbay ko doon sa anxiety na matinding karanasan ko. And then, susunod yung dila. Yung dila guys, minsan nauutal ako. Sa totoo lang, noon nagtataka ako kasi sa pag-uutal. Parang sa pag-uutal ko, nawawala din yung isip ko. So, nawawala yung concentration ko. Actually guys, nagkaroon din ako ng depersonalization na tinatawag nila. I-discuss ko yun sa ibang video ko. Sobrang dami nung naramdaman ko guys. Pati yung pagpupupo ko dati. Naapektuhan din kasi sa mga may anxiety guys, minsan feeling mo may diarrhea ka, feeling mo minsan constipated ka. So naramdaman ko yun guys. Sa mga nagtatanong sa akin guys, ramdam ko yun. Meron pa times noon na hindi ako CCR for 2 days, 3 days, which is ako talaga yung CR ko talaga every day, every morning. Pero nung during my anxiety, pag meron akong uma-attack yung anxiety ko, talagang medyo naapektuhan talaga yung pag CCR ko. Pati pag-ihi guys, ewan ko kung nararanasan nyo yun. Pero sa akin talaga, during my anxiety times, talagang, ano, pati yung peak, yung pupunta ako sa ano, sa CR, naiihi or peeing, is very affected. Minsan, para kang natitense na ihi ka ng ihi, ganon. So, dati pinapacheck ko yung blood sugar, baka diabetic or something. Lahat pinapacheck ko guys. So, make it sure guys na meron kayong mga laboratory, meron kayong mga check-up, mga x-ray, mga ECG, ganon. Just to make it sure na wala kayong anything na physical symptoms na ibang sakit. So, sa akin guys, ano pa, yung nararamdaman ko guys na madali akong magalit. Yung galit ko intense na kahit small thing lang, nagagalit ako. Hindi ko alam na umpisa na pala yun ng matinding anxiety. And then, very emotion guys, na feeling mo wala kang kakampi sa buhay mo. Feeling mo walang makakaintindi sa'yo. Feeling mo walang nagmamahal sa'yo. Ganun katindi yung emotion ng isang may anxiety at sa mga taong may depression din. So, yung mga emotion, yung mga physical symptoms na nararamdaman ko guys is part yun ng anxiety, ng severe anxiety. Severe anxiety can affect your mental and your physical. So pagka nakakaramdam ka ng physical guys and mental, it's part ng anxiety. So, pag nasa recovery period ka na, merong mga changes. Minsan okay ka and then later on, merong lalabas na naman ng mga physical symptoms. So, you are still in the process of recovery. So, huwag kayong mag-worry guys kasi ako dati nag-worry ako kasi umokay ako. After a while, meron na naman lalabas. So, part yun ng recovery period. So, it's up to you kung paano mo i-accept, paano mo i-overcome yung mga nararamdaman mo at yung mga nasa isip mo. So, for me guys, my motto is, I will recover. Yun yung laging sinasaisip ko. So, I hope guys na isaisip nyo rin na I will recover, na kahit na Yung pinagdadaanan nyo ngayon o pinagdaanan nyo matindi. Part yun talaga, guys. Ang hirap kong ibigay sa inyo yung totally emotion na naramdaman ko kasi naiintindihan ko talaga, guys, yung pinagdadaanan ng isang may anxiety. So, sana guys nakapulot kayo ng aral sa mga video ko. Para sa inyo ito guys, para maging aware kayo sa kung ano talagang nangyayari sa mga may anxiety. This is one of my example. Ako guys, example ako sa inyo. I hope nakapulot kayo ng aral and I'll see you guys on my next video. Bye!